Papagod.
Tara, talo na tayo, sabay-sabay.
Mauna ka. <laughs> Tayo tayo pinanggalingan namin. Doon. Doon kami galing. Doon. Mount Everest Explorer Team.
Una, ano po? Grabe naman to. Grabe naman, no? Grabe naman kayo, no?
Bawi yung Bawi yung sa kinain eh.
Grabe naman, no?
Tayo tayo ulit. Ano, master? Kaya-kaya ba?
Picture naman dyan!
Woo! Nakaabot din. Yan. Tadadatan, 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 tararap, tararap, boom, boom, boom.
So, ngayon lang nakapunta. Ayun.
Ay, kumusta naman kayo? Kaway, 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 kaway! Ay!
Bye-bye!
Ay nga pala sa mga taga TFC! Hi! Sa mga taga New Jersey!
Yan! Ay, gagi, di na kaya.
Mga taga Bataan!
Hello! Picture tayo.
China! Taga Baguio Beans!
Mabutan namin yan.
Tayo mga security guard. Tour de France!
Alis kami nakaupo!
Gumagapang.
Boss, boss. Ayos ka naman dyan, boss.
Mabibigat na mga katabi ko. Ay, ang bigat daw. Alis ko na. Ay, ang bigat daw.
Ay, mabigat?
Pagkapataas, ganito talaga eh.
Kaway naman dyan!
Picture tayo, ate. Dahil ko fans. Picture tayo, ate.